May buwa oh, may buwa.
Buwa, buay na ni.
Ah, buay di ay unin ako buwa. <laughs> Buay di ay na kong buwa. <laughs> Danaw oh.
Si Injin nakatikim daw tuloy kanina.
Kalami ubo kani buay ni buwa man tawag sa una. Kakit oh. Oh, ayun man oh. Kupras akong manghod tara. Kamang-kang ka og buay. Ito nagbunot, ang tawag niya, bunot ang tawag niya ba? <clears throat> Sa una nagkupras may di man ingon anak bunutan oy.
Diretso man to.
Dire sa mabuak amo ah. Gagmay pa mi. Oh, di. Bugani, di man ni uso. Sa gahi maninit. Ta nadugmok na. Ang ulit mo magbuwa. Buwa, buay.
Tanggal na. Tabang man siguro na to.
Kala, masige na tapos ano, ang tusok ila oh. Tusok hait kay ilang kuan ba? May tapatapa man gani sila sa una nito. Taphan nila kupras nila.
Oh, naman naman talaga kami nangawa kay
Kadali lang nila na panitan no? Ang agi mo. Ha?
Dapat ko gasto.
Tama ora. Kinita oh, dyan mo sa Burias Island sa gitna ng bundok. Dito kami sa gitna ng bundok. Sa Burias Island. Ito talaga yung Burias Island. Anong ikot oh? Oh? Yan, puro nyog. Ikot pa. Dito kami. Tapos may buay. Anak ko buwa ang tawag dito, buay di ay.
Gamay ah.
Hmm?
Ugma ang banat.
Namiawa kasi lang akong anak ang uli na. Ang cute. Uli na mi.
Pangarera na ako si Mimi ha, paturo na ko luto.
May luto pa man ito gamay.
Ha? Daghan ko luto.
Busugon ko no mo para kusog ko no mo mo panit.
Daghan po to na ko to.
Kusog ko no mo mo kuan ba kanang usa tawag dana?
Kape.
Usa tawag dana net? Ilang gibuhat?
Palaw.
Palaw ba ya? Kusog sila mo mupanit og kanang balat ba sa ano ba kopras. Anyog pala. <laughs> Di ba kagala sa inyong lingkod? Bulok na yung buay kay sa init ba? Hindi ko ini-expect nito na makangali ko sa bukid uli net. Hindi ko ni-expect na makangali ko ulit sa bukid.
Dili ka muduaw sa mua.
Di ba? Di ko ini-expect na ganito ba? Nga, makakaon kog buwa, ah, buay. <laughs> Nagnganga silang daw pag kog buwa. Uy. <laughs> Kaya. Kalami. Makaan ang taon. Siguro hindi ako anyong kita, no? Nya pag ko plus way kita.
Da, ang ilang gi ano oh, hapit libon dan duha, lan duha.
Wapila ka adlaw.
Moro lang niyo. Kanang buntag sa duha ka pundok.
Ha? Kusuday mo mo kita.
Iyahay sila eh.
Ay, kailangan lang tudluan day ko ninyo kay sunod na ko mangmakyaw po kung ingon ana.
Babae gay na nagpalaw babae te.
Ha?
Mag-asawa.
Ha?
Si Ildit. Gusto pati kayo mo ano si Ildit, di ko na ko kayo. Sa nang Inday dun dun. Tagsa na to Inday. Anak ni Saryo ba?
Asa man doon?
Adi ah. Ta grabe mo palaw te.
Da.
Oh, kapag sila akong sulan dire, mo puli siya sa ibang anak oy. Kung peste man ka man ang Inday, tanan naman raw naman nimo na ate Inday oy. Bahala ko rin.
Man.
Isang pobre ko di uri ko
Asawa ni Bibot ba?
Dati yun.
Kababata kong Bibot.
<laughs> Dati yun karon Inday dundunan di Inday bibot.
Ha?
Sila makasanay na kaayo, kadali lang kaayo. Sipan lang.
Hmm?
Ano? Hindi.
Tapos hindi niyo mo, niyo anak dong ba? Dili kapoy dong? Dong. Tubag pod mo, dili kapoy. Ngano naghubo mo magsanina perteng inita?
Di kay singot sila.
Ha?